So, hello guys, mga ipunto. Welcome sa ato ang vlog karang punto uh, ha guys. So, na ako'y kanang e, storytelling nung no, kadali lang, no? So, uh, na lang ko i no gamay. May nag sa kuha guys na nag-PM sa kuha guys na ang uh, iya ko na no uyab ang ah, nagbulong sa nagbulong sa sila kuya niya nagchat na uh, sa kuya yung kuya nga mubalik sa balik siya sa yaha ginabuti or mo mo balik kuno siya so kung labi na makakaroon uh, na na kong tambag ng gamay uh, if kung dahil rason uh, ngano nga, nga, nagbulong mo sa imong kuya Uh, ayaw na siya dawata you kaya know? kay kana kung imong dawaton masakit na nang ihapon ka kay imbis nag move on na ka imo na noon siya pabalikon sa imo kinabuhi imo na noong iablihan o ablihan ang imong kasing-kasing para lang masakit na sa sa umabot nga panahon kung siya full-on siya sa imuha pasag dahi rang kahi na pangita og lain nga deserve para sa si imuha dili lalim nga masakitan ta sa tuwang kinabuhi dumikat sa tao nga nagbinuang sa tuwa so imong dawaton manhid yung ka no? manhid ka nga pagkatawo so dili ka makamukun so pabilin ka kung siya sa imong kasing-kasing kung imong dawaton deserve mo siya sabi ni mo sa uh, buraho semo nga noho kasi kasing ata block siya ayaw reply tanan mga social media tanan ang mga text no, or mga phone number sa mga cellphone naka-phonebook i block na siya para dili siya maka chat siya sa moha maka makatawag para dili ka baka sa iyang gibuhat sa una o gi ono, sa nimo siya pagtigom ba padayon o no, move on naghapang tao kalibutan nga nagpaabot sa imuha nga imong dawaton sa imuhang kasigasing ayaw ayaw pagpadala pasag kay abi pa lang guwapo guwapa na lang gid siya sa kinabuhi no so move on move on ah uh, sa sa imong mga ah, sa imong mga friends ayaw na siya uh, reply ayaw na sa tumbangi kay kana siya himo ona ka panakit sa imo sa kinabuhi kung gibiaan man kaniya nga way hinungdan kung gibiaan kaniya gipasakitan lang kaniya pasagdahi siya no so pasagdahi ayaw tagda ayaw pagkamanhid kay ayo ang taong manhid o niya di ay uh, kita lagi hapoy alaon sa tuag kinabuhi. Ang ko nga makuha ng gamay nga advice. Mayang hapon.